Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Happy Saturday. Ito mga idol, kung mapapansin niyo, yung nireels ko kanina. Umulan ngayon mga idol. Pero natapos namin to mga idol. Yan, ganda. Ganda ng jazz. Polycarbonate jazz. Yan. Yan, natisting. Kung may papansin nyo mga idol, yung laylayan ko may stopper. Yan, mapapansin nyo mga idol. Kaya, pag yan umulan, hindi pupunta dito sa kapitbahay. Kahit anong lakas ng ulan yan, mapapansin nyo, yan ang tubig. Yan. Ay mga idol, yan. Kasi may stopper ako sa laylayan. Yan. Mga idol, ganda. Ganda ng jazz. Yan. Ay mga idol, yung yari namin ngayon ng Sabado. Ayan yung overlap. Kung mapapansin nyo mga idol, pag jazz, yan yung overlap ng jazz. Huwag nyo tipirin mga idol pag kayo nagkakabit. Apat na sanib yan. Yan, mapapansin nyo, yan. Ganda. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday. Ayan mga idol, ganda. Ay lang, inaabutan kami na ng ulan. Hindi na kami makauwi. Kasi <laughs> mabasa yung mga barina namin, mga tools, mga ano, mga bag namin. Kasi kalimutan namin na magdala ng tulda. Kaya ng ano, ng kapote. Ay mga idol. Kakatapos ko lang magsilang, biglang bumuhos. Ay, sakto-sakto mga idol, talagang tinisting. Yun, walang tulo. Ay mga idol, walang tulo yan. Yan, mapapansin nyo, yan. Kasi lahat ng dugtungan ng jazz, nilalagyan namin ng sealant yan. Para hindi magkalat ang sealant mga idol. Kung mapapansin nyo, walang sumobra na sealant sa pagsealant namin sa dugtungan. Kasi mayroon kaming masking tape. Ayan yung trabaho namin mga idol. Talagang matrabaho yung jazz pag kinabit mo yan. Kasi kailangan perfect yan. Hindi ka pwede mag-apura. Ayan, ganda mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ayan, yung sa wall mga idol, yan, walang tulo. Malakas na ulan na yan. Yan yung nireels ko kanina mga idol, nung nagbaklas. Tapos ngayon, pininturahan namin yung bakal kasi kinalawang na. Ayan. May pintura ni mga idol, kulay itim. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Itong project nito mga idol, dito lang po sa Pag-asa, Binangonan, Rizal. Ito yung project nito mga idol. Ayan, tingnan mo. Akala mo mga idol, walang ano, walang jazz. Ayan. Liwanag, liwanag yung jazz.
Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower. Ganda. Kaya masisiyahan na yung owner nito mga idol. Kasi nababasa itong pinto na to kung mapapansin nyo mga idol. Yan. Kaya mapapansin nyo. Kasi nabulok na. Ayun, nababasa yan. Ayun, wala nang tulo. Mapapansin nyo. Yan. Tuyong-tuyo na yung tagiliran na yan. Wala nang tulo yan. Yung tubig na yan, galing yan sa laylayan. Yan, aagos lang yan dito yan. Sa may grahe niya. Yan, mapapansin nyo mga idol. Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga followers mga idol. Good afternoon po sa inyo. Thank you. God bless.